Ito guys, oh, masakit yung kanyang likod kaya mamasahiin ko siya. Masahe hilot. Ayan, para maibsan naman yung sakit ng kanyang likod. Agurin lang natin pataas. Ganyan guys. <clears throat> Pasensya na kayo guys, ano yung lalamunan ko. <laughs> Yung aking lalamunan guys. <laughs> Nagmamalat. So dito na tayo sa balikat. Ganyan oh, diinan lang natin yan dyan. Ganyan. Yung parte dyan talaga masakit yan. Kasi nandyan yung mga muscle natin. Tanggalin natin yung mga bilog-bilog dyan. Ayan oh. Muscle knots ang tawag niyan. O kaya lamig tawag.